Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Yun, nandito po tayo sa farm. Meron po kaming bisita ulit ngayon si Ate Ellen. Yan, meron. Papadispedida po siya sa mga ano niya, get together ng mga friend, yung mga ano niya, classmate and friends niya po. Yun. So ngayon ay i-share ko po ulit sa inyo yung kung paano paggawa ng ano aming kani salad yan. Pakita ko po sa inyo yung process at saka yung kung salad namin. Yun si Jeffoy, oh. Preparation lang siya. <laughs> Ay, siya na nag-ano ng ano. Ayan yung kani salad ko. Yan. Bababad niya kasi kailangan nakababad yun sa tubig. Ayan yung ingredients. Mango, kiat-kiat. Tapos ito po yung ating pepino. Pepino. And gagawa na lang po tayo ng dressing. Ay, nagpapabili pa po tayo ng ano, wala pa pong lemon, tapos mayonnaise. Yan, gawin lang po natin yung ano para sa dressing po ng ating kani salad. Ang ingredients lang po nung dressing ng kani salad is lemon po, tapos yung mangga, tsaka yung ano po, mayonnaise. Kasi lalagay po natin dito sa ano, blender, ibe-blender po natin sila. Sama-sama. Tapos meron pa rin pa po palang sugar. Yan, i-add ko po dito is sugar. Yun po yung dressing ng kani salad natin. Thank you. Andiyan na po sila Ate ano, Ellen. Yan. <laughs> Naka-tricycle lang po sila ngayon. Ayan, lalagay ko lang po itong mayonnaise. 220 ml mayonnaise po siya. Best food. Yan, sama-sama lang yan together po. Mayonnaise, asukal, tapos lemon, at mango po.
Ayan po. Lemon po yan. Lemon juice. Tapos, asukal po. Ayan yung ating main ingredients, ang mango po yan. Masarap po ngayon gumawa ng kani salad kasi panahon po ng mangga. Matatamis yung mangga ngayon. Bali, nilagay ko po dun is tatlong ano po, pisngi po ng mangga. Yan, ibe-blender lang po natin siya. So, yan. Ibe-blender ko na po. Dito ko na lang po sinaksak para hindi na malayo.
So yun, mga kabeli, silipin natin yung swimming pool. Yan, puno na po yung swimming pool, mga kabeli. So yun, ganda ng sampalok, mga kabeli. Oh. Malaki na po siya. Ganda ng swimming pool, mga kabeli. Mga po, sarap maligo. Nag-overflow na yung swimming pool. <laughs> Sarap maligo si Unding. Oh, lamig na lamig si Unding ah. Unding! So yun, mga kabeli, silipin natin yung tindahan ni Mrs. Kabeli. Bor, magigay ba? Mrs. Kabeli, yun.
Good morning po.
Puboy, kaya ka ba? <laughs> Ito po yung tindahan ni Mrs. Kabeli. Ano mga titinda dyan, Bor?
Mga sari-sari.
<laughs>
Ang bagsak na. Morning, morning. Ay,
Nauto ka ba? Ganda-ganda ng tindahan ni Miss Kabeli ah. Mga sari-saring store no, Mor, parang hindi na lumalabas, no? Medyo malayo yung tindahan dito. So, kulang na lang yung palatada. Yung maluwang pala.
Mga merienda.
Mga merienda, no? Maluwang pala yung ano ni Miss Kabeli.
Sakto sa puno na, Mor. Medyo makulimlim. Na hindi malamig.
Gwapa na eh.
Pre, tayo ka ba?
Sige.
<laughs> Dito. Babagsak na rin po si Among Fred, ah. <laughs>
Alipilya yan, pare.
Diyan ano halo? <laughs>
Po, ala black.
Yung dami ng mga papaya sa farm, mga kabeli, oh. Sarap ng papaya. Tapos mga tanim ni Tito Popoy, yung mga gulay. Mga sitaw. Ayun doon sa gilid ng sasakyan. Mga sitaw po yun.
So yan, Mami Jo, ayan na po yung ano, ginagawa na po yung ating tindahan. Yan, shout out po Mami Jo. Thank you, thank you. Yan, ginagawa po ni Apong Pared. Yan. Malapit na po siya matapos.
Ito na po si Mrs. Kabelly. Yan po, nagre-ready siya para sa kani salad.
Kani salad na. Nire-ready ko lang po yung ating ano, ang ingredients na para sa salad na mismo. Yan na, ito na yung lettuce, pipino, tapos kiat-kiat po, and syempre po mango, tsaka ano, yung crab stick po. Yun yung ano naman ng salad natin.
Yung
Ingredients ng salad. Ay, ito pa. Ay, yun yung kiat-kiat niya. Sinabi ko na ng kiat-kiat.
kiat-kiat, mga kabeli.
Kiat-kiat na maliliit talaga.
<laughs> Orange sa maliliit.
<laughs> Oo, ang hirap anihin. Alis, ano yun, paghiwa-hiwalayin. Ayan po. Thank you po.
Ayan na po ang ating kanin. Ito na. Yes. And ang ating mangga.
And crab stick. Ng dressing. Tapos yung iba pong dressing is iibabaw ko, ay si-separate ko lang po para pag gusto na lang po nila ng extra. Ilalagay na po natin sa ref para masarap pagka malamig ang salad. Yan. Yan ang ating kani salad. Sa side na lang po. Meron tayong ano, lalagyan natin ng dressing sa side para pag kumuha sila, idadagdag natin.